Nagbubunga talaga ang hard work ng isang Rhenz Abando. Akalain mo ba naman pansin ito ng mga local K B L fans at isa lamang ito sa top comment para kay Rhenz Abando mula sa isang local basketball fan sa Korea. Isang ang top tier legit na high flyer si Rhenz Abando dahil sa athletic niyang katawan, explosive ang mga plays na kanyang nagagawa. Aminin man natin o hindi, si Abando ang may audience impact na kapag naglalaro ay mapapahanga o mapapabilib ka ngang talaga sa kanyang nagagawa, kaya naman gusto mong mapanood ang kanyang laro. Napapansin nga rin natin na may pagkasnow ang isang page na nagpo-post nga rin tungkol sa mga K B L updates at nanahimik na lamang ito nung sunod-sunod na ang magagandang laro na ipinapakita ng isang Rhenz Abando. Nangangamba nga lang tayo para dito kay Lakay dahil na rin sa kapag ganito na naman ang kanyang status, sumisikat at umaangat dahil sa kanyang sipag sa ensayo na nagbubunga ng maganda sa laro ay baka magkaroon na naman ng isang utak Chinanu Onuaku na sasadyain ang isang maruming play, pero sa tingin naman natin ay wala sigurong gagawa ng ganitong klase ng play. Ngayon, mas mabigat na ang magiging multa. Target si Abando ng mga ibang players sa matchup ngayon. Kung gusto mong sumikat, kailangan na mapigilan mo ang isang Rhenz Abando dahil na rin sa isa nga siya sa sikat na mga players ngayon sa K B L. Gustong gusto natin na nag-i-excel si Rhenz Abando, lalong lalo na sa depensa. Ito ang isa sa talagang pansin ng karamihan. Pero nakakapagod ang palaging naghahabol nga sa tira ng mga kalaban, at noong may napanood tayo na isang show na tumatalakay tungkol sa mga K B L players ay pansin raw nila na pagdating sa mid-season at huling parte ng K B L season ay bumababa ang kalidad ng laro ni Rhenz Abando dahil sa fatigue issue, yung style ng laro niya na nakakasunog nga ng maraming energy o lakas. Ito ang isa sa dahilan kaya asahan natin na merong pagkakataon o laro na magiging limitado ang playing time ni Rhenz Abando, at ang pwedeng maging dahilan nga ay fatigue issue, lalong lalo na kung sunod-sunod ang laro ng Anyang. Bigay todo nga talaga ang playing style ni Abando basta nasa loob siya ng basketball court, kada galawan mabilisan ang pagkilos, kaya naman nakakahabol siya sa depensa. Marami nang nablock ang isang Rhenz Abando mula sa likuran. Isang chase down block na hindi na maiiwasan pa ng umaatake sa basket. Akala nila lusot na pero hindi pala dahil dito kay Rhenz Abando. May mga komento rin tayong nababasa at hindi lamang iisa ang nagsasabi. Marami-rami nga rin at nagtataka sila kung bakit walang Rhenz Abando sa pool ng Gilas. Parang magagamit nga talaga natin ang isang Abando sa depensa, mabilis na nakakahabol sa mga perimeter shooters. Sa ngayon naman, dahil sa magandang laro ni Rhenz Abando ay asahan natin na susulitin na muna ng kanilang coach ang magandang performance ni Abando, palaging ibababad sa laro at kung may fatigue issue man doon na sila gagawa ng remedyo. Nakikita nga rin natin na magiging sunod-sunod ang panalo ng Anyang, malakas ang kanilang team na nabuo at sakto ang mga players sa isa't isa kaya smooth ang laro nila, habang ang ibang teams naman na malakas noong last season na nagpalit ng kanilang mga players sa team import ay sira ang laro ngayong kasalukuyang season, kaya asahan natin na marami ang mag-a-adjust sa December. Baka merong mga bagong Asian quota players at mga international imports na pumasok, magpapalit yung mga ibang teams ng kanilang import at nangyayari ito sa K B L kada December ng taon. Sikat na sikat ngayon ang team ng Anyang, baka sila pa ang favorite team ngayon ng mga K B L fans dahil nagpapakita sila ng potential o lakas na kayang-kaya nila na umabot sa playoffs at pwedeng magtuloy-tuloy pa nga hanggang sa finals. Hyundai Mobis ang susunod na makakalaban ng Anyang at sa ngayon nga habang ginagawa natin ang video ito ay ang record ng Hyundai Mobis ay three three at ang Anyang naman ay four two sa standings. Ang team naman ni na William Navarro na Busan K C C Egis ang number one ngayon na merong record na four one, habang ang Daegu Korea Gas Corporation ni na S G Belangel ay talaga namang mahirap na manalo mula sa zero four ay zero five na ngayon. Magiging maganda ang playoffs kapag nagkataon Rhenz Abando, Carl Tamayo, Kevin Quiambao, Arvin Tolentino at William Navarro, mga Pinoy basketball players na pamilyar na pamilyar sa mga Pinoy basketball fans.